Ito na yung pangalawang dive namin at na ito, matampusa. Gitik. Ayos na ito pandagdag sa unang dive natin. Isdang bigan ito kung tawag sa amin dito sa isla. Salamat Lord, nakaisda naman tayo. Kahit saan talaga, talagang malabo ang dagat. Ito medyo maliit pa mga kapaders. Sarmulite, yun, nasa unahan. Malaki-laki ito. Talagang malikot ang dagat mga kapaders, talagang masama pa ang panahon. Pandradagdag. Nakikita nyo mga kapaders, ayan. Malikot ang galaw ng mga kulapo. Talagang masama pa talaga ang panahon. Dito lang kami sa malapit, sa tabi ng isla mga kapaders, lumaot. At dito may nakasuot, naroon lapu-lapo. Gitik mga kapaders, sentido ang tama. Barakang Bicol kung tawag ito sa amin. Malaki na ang sukat na ito. Estimate ko dito mga kalahating kilo. Dalawang flashlight na ang ginamit ko para maglinaw lang ang kuha ng camera mga kapaders. Talagang malabo ang dagat. Konting tiyaga lang tayo dito at baka kami tumagal dito, mag-ahon na rin kami ng kasamahan ko. Ito, danggit mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Malapad na danggit ito or balawis. Dito talaga sa amin, tawag namin talaga dito, balawis. Pero pag sa Bicol mga kapaders, danggit ang tawag nila. Wala lamang itong kasama at kung may kasama, baka nahuli ko pa. Hanap ulit tayo. Ayos to mga kapaders, magandang corals. Tirahan talaga ito ng isda. Hanapan natin at baka mayroong nakasuot sa butas. Ito, banagan. Kaya lang maliit mga kapaders. Bambo kung tawag sa amin. Ayan, papalayasin ko mga kapaders, papasuotin ko sa butas. At andyan yung aking kasamahan at baka panain. At lumayo ka na. Ay kakulit na masyado. Ayaw sumuot sa butas. Susungkitin ko pa. Ata lumayas ka na. Ayan yung kasamahan ko. Talagang ayaw talagang sumuot. Sumuot ka na sa butas. Ayan. Sumuot rin mga kapaders. Gusto yata magpahuli ng banagan yun sa kasamahan ko. Butit sumuot pa. Ito, pang-ulam. Suga mga kapaders. Maigi na ito. Pang-ulam-ulam bukas. Ayos na itong pandaradagdag.
Kahit ganitong isda, papanain ko na rin mga kapaders pag meron tayong nasumpungan na malaki-laki ang sukat. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. Na ito, malaking bigan. Aatras ka pa sa butas. Ayos na ito. Ay, malaki ang tama mga kapaders. Makalahating kilo na naman ang estimate ko dito sa malaking bigan. Wala lang kasamahan mga kapaders. Malaki sana sinuutan na butas. Wala lang kaasawa at kung may kasamahan, malapit na kami sa itlogan ng kulambutan. Ito itlogan. Yun! May laman mga kapaders. Malaki-laki itong kulambutan na ito. Estimate ko dito mga 2 kiluhan. Tumatao sa pabahay mga kapaders. Gitik. In-estimate ko lang na hindi lumampas yung pana ko sa ulo ng kulambutan at baka tama yung itlogan na yan mga kapaders. Yung gasang na yan, iniitlog ng kulambutan yan. Yung pinanaan ko ng kulambutan. Mamaya mga kapaders, papakita ko sa inyo kung nasaan parte nakalagay ang mga itlog ng kulambutan. Yung pinanaan ko nito, wala pang itlog. Itong maliit na gasang mga kapaders. Ayan. Tutukan ko ng video. Ayan, yung maputi na yan mga kapaders. Yung mga maliliit na bilog-bilog na yan, yan ang itlog ng kulambutan. Ilang piraso pa lang mga kapaders. Nagsisimula pala ang itong umitlog itong mga kulambutan. Baka ang mga buwan ng January. Hanap natin at baka mayroong kaasawa. Nasaan kaya ang kasamahan nito? Ayun! Kulambutan mga kapaders. Medyo maliit-liit lang ito. Baka ito mga sobrang 1 kilo. Yari ka na dyan. Ayos na ito. Pandalawang pana akong kulambutan mga kapaders. Hanggang dito lang muna aking video sa pamamana. Sa parting malalim, malabo na mga kapaders. Ito na yung aming huli na pinanaan kanina mga kapaders. Nauwi pala kami ng kasamahan ko. Ayos man yung dalawang dive. Kaya lang yung dalawang dive ko mga kapaders, saglit lang ako.
Di mo nang yapot.
Dahil sa parting malalim, malabo na. Hirap nang maabot ng lingas ng flashlight yung parting lalim. Ito mga nakatsamba man tayo. Pambinta bukas mga kapaders.
Yeah.
Ayos na ito. Makadiretsa rin tayo bukas na umaga. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon na pinagkaloob sa amin.
Di po yapot oh.
Kahit talaga malakas pa ang panahon, nagpilit na rin kami lumaot.
Kunin ko rin.
Diyan kami lumaot sa malapit lang. Hindi man kami naglayo ng bahura mga kapaders. At dahil naalanta pa lang ang dagat, bawi na lang tayo sa susunod na laot.
Di, ngin lagi.
Pag nagkarakalma na ang dagat mga kapaders. Awang ko lang bukas pag kumalma. Pag nagkalma ang dagat bukas, lalayo tayo ng bahura. Ayun, alatan mga kapaders. Parang pambinta na muna bukas. Pandagdag pambigas bukas na umaga. Ayan, yung mga isda nating huli. At yung iba, pang-ulam mga kapaders, pirituhin.
Bintay dyan, puro kunting na yan. Kaya ba niya putan mo?
Gusto.
Mga kapaders, yung kulambutan, huli kagabi. 2 piraso man. Ayos na itong pangbigas pag naibenta ngayon. Ayan. Dadalhin sa buyer mga kapaders, saka isang sibungin. Yan. Saka isang baraka. Barakang Bicol. At yung ibang isda, kagabi pala ang binili ng mga taga dito mga kapaders. Ito na ating mga itimbang sa buyer, dalawang kulambutan saka dalawang lapu-lapu.
Dos.
Dos, magkano kilo niyan?
120.
Okay.
8 gramos.
268. Kailangan yung resibo, ano?
Ano nga?
Para ano, mapagay solar. Dahil muna.
May picture yan si Arabo, Nono. Magkano ang kilo nito?
150.
150.
Na ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat sa kulambutan saka sa isda. 1,116. Ang gasto 50 mga kapaders. Ito ang natira. 1,066. Divide 4 mga kapaders, pinag-apat. Pang isang parte ang bangka. Ito ang partida bawat isa. 266. Ayos ito mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi kahit malakas pa ang dagat. Nagpilit na rin kami para may pang-ulam. Nakadalhin siya man ng kahit ikakaunti. Ayos na ito, pambigas. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat tayong lahat.